Bakit nga ba pinipili ng mga Pilipino na magtrabaho sa ibang bansa kahit alam naman nila na mahihirapan sila at malalayo sila sa mga mahal nila sa buhay? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kung interesado ka, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Meron muna ako ikikwento, base ito sa naging experience ko. Noong una, nakapagtrabaho ako sa Pilipinas sa isang factory bilang factory worker. 20 years old, nagsimula na ako nun. Kasi dapat sa ganong edad, meron ka ng hanap buhay o meron ka ng pinagkakakitaan o meron ka ng trabaho. Sa lugar sa amin sa Cavite, sa aming mga factory na pwede kang pag-applyan. Pero bago yon, mga 18 or 19 years old na ako nun, natuto na akong dumiskarte. Bali, nagtrabaho ako sa water refilling station. Tapos habang nagtatrabaho ako doon, naging school service din ako. Bali, ang ginagawa namin, nag-aatid kami ng mga estudyante papasok sa school gamit yung van. Araw-araw kong ginagawa yon sa water refilling station, tapos nag-i-school service din ako. Bali yun ang ginagawa kong diskarte ng mga panahon na yon. Dahil hindi naman ako lumaki sa may kayang pamilya, kaya maaga pa lang namulat na ako sa realidad, responsibilidad. Pero masaya ako noon kasi kumikita na ako ng pera. Nakatulong na ako sa magulang ko at mga kapatid ko. At yun, nakapagtrabaho na ako sa isang factory sa Cavite, sa Pure Foods Hormel. Bago akong experience na natutunan, marami akong nakilala, marami akong nakasama, marami din ako naging kaibigan nung time na yon. Halos 2 taon ako nagtatrabaho doon dahil na-extend yung kontrata ko dahil alam naman natin merong 5 hanggang 6 na buwan lang ang kontrata sa isang kumpanya, kaya maswerte ka pag na-extend ka o na-renew yung kontrata mo. Kaya yun, nung na-endo ako, nag-apply ulit ako sa iba. Bali, panibagong pakikisama na naman, panibagong simula, panibagong gastos. Pero okay din kasi may mga bago kang matututunan sa ibang trabaho, may bago kang skills na malalaman. Habang tumatagal, syempre nagkakaedad ka at nung panahon na yon may age limit. Ang ibig sabihin, may limit lang ang edad na pwede ka magtrabaho sa isang kumpanya. Dahil pag nagkaedad ka na, may time na mahihirapan ka na mag-apply. Kasi yung ibang company, may age limit lang na pwede nilang tanggapin sa kumpanya. Kaya maswerte ka kung may permanenteng trabaho ka na o regular ka na sa trabaho bago ka magkaedad. Kaya nasabi ko sa sarili ko, bago ako mag 30 years old, dapat meron na akong regular na trabaho. At kung hindi, mag-a-abroad na lang siguro ako.
Habang nagtatrabaho ako, nag-apply na ako noon sa ibang bansa. Kumbaga sinasabay ko siya. Habang nasa trabaho ako, pag weekend o wala akong pasok, nag-a-apply na ako papunta sa ibang bansa. At yun yung dahilan at nagtulak sa akin para mag-abroad ako at magtrabaho. Kaya ang bawat OFW may kanya-kanyang dahilan kung bakit pinipili nila na magtrabaho sa ibang bansa kahit alam nila na malalayo sila sa mga mahal nila sa buhay. Ang unang nagiging dahilan, syempre mataas ang sahod. Alam naman natin na pag nakapagtrabaho ka abroad, mas mataas ang pwede mong sahurin kaysa sa Pilipinas. Halimbawa, kung sumasahod ka ng 25 o 30K sa loob ng isang buwan, kung magtatrabaho sa ibang bansa, pwedeng doble o triple, depende pa sa bansang mapupuntahan mo. Mas maganda yung opportunity at malaki yung sasahurin mo sa loob ng isang buwan kung ikukumpara natin sa sasahurin natin sa Pilipinas. Merong dahilan na pampaaral ng anak. Halimbawa, meron ka ng anak na gusto mong ipag-aral sa private school o gusto mong pagtapusin ng college. Alam naman natin na pag nagtrabaho ka sa ibang bansa, mas maibibigay mo sa mga anak mo yung mga bagay na kailangan nila. Isa din yon sa mga dahilan kung bakit pinipili ng mga kababayan natin na mag-abroad para mapag-aral yung mga anak nila. Pagtulong sa pamilya. May mga OFW na nag-iibang bansa, nagtatrabaho sila doon para matulungan ang pamilya nila. Lalo na yung mga breadwinner sa Pilipinas kasi alam naman natin na kultura na natin na pinalaki tayo ng mga magulang natin na mapagmahal sa pamilya at sa mga anak at sa mga kapatid. Nag-iipon para magkaroon ng sariling bahay at sariling negosyo. Yan talaga ang pangarap ng mga OFW, magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng negosyo. Alam naman natin sa Pilipinas na hindi ganong kadali mag-ipon, lalo na't sapat lang yung kinikita natin para sa pang-araw-araw nating gastusin. Kaya hindi ka na makakapag-ipon o makakapagtabi para sa bahay o pampatayo mo ng negosyo. Kaya mas pinipili rin nila na magtrabaho sa ibang bansa para makapag-ipon. Kaysa pagka nasa Pilipinas ka, wala ka talagang maiipon. Sapat lang talaga yung mga ginagastos mo sa kikitain mo. Magandang opportunity para sa karir. May mga nag-a-abroad din para mapabuti at mapahusay yung skills nila. Dahil alam naman natin sa ibang bansa na mas advanced sila lalo na pagdating sa teknolohiya. Isa din yon sa nagiging dahilan yung opportunity kaya pinipili nila magtrabaho sa ibang bansa. At marami kang skill na pwedeng matutunan na magagamit mo at magdadala sa'yo para magtrabaho sa ibang bansa. Meron din nag-a-abroad para madala yung mga pamilya nila sa ibang bansa. Kasi meron mga magulang na gusto yung madala yung anak nila sa ibang bansa para doon na lang manirahan. Kasi alam naman natin na malaki ang diferensya, lalo na pagdating sa medical. Meron kasing mga bansa na Pagka nagkasakit ka na parang halos wala ka nang babayaran, kumbaga sagot lahat yun ng gobyerno nila. At yan ang mga dahilan kung bakit pinipili ng mga kababayan natin na magtrabaho sa ibang bansa. Kahit alam naman nila na malalayo sila sa magulang nila, sa anak nila, sa mga mahal nila sa buhay. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to kasi ganun din ang na-experience ko. Mahirap malayo sa mahal mo sa buhay, lalo na sa anak mo. Dahil pag nag-abroad ka, hindi ka agad makakauwi ng ilang taon. Lumalaki na lang yung anak mo na hindi mo nakakasama. Masakit para sa magulang yun. Pero kaya mong tiisin yun para sa kinabukasan ng anak mo. May mga mahal din tayo na nawala na at sumakabilang buhay. Masakit sa isang OFW na mawalan ng isang mahal sa buhay. Hindi ka naman kasi makakauwi agad, lalo na pag may kontrata ka at marami kang kailangan asikasuhin na dokumento bago ka makauwi. Kaya masakit sa OFW yung ganun. Tapos nagtatrabaho ka pa. At yun ang mga nagiging kapalit ng sakripisyo ng mga kababayan nating OFW. Kaya kung plano mo magtrabaho sa ibang bansa, dapat handa ka sa magiging kapalit o consequence nito. Oo, makakaipon ka. Pero yung mga panahon na hindi mo makakasama yung anak mo o yung magulang mo o yung buong pamilya mo, hindi mo na maibabalik yun. Kaya dapat kung mag-a-abroad ka, alam mo kung bakit, alam mo yung dahilan kung bakit ka nagpunta doon. At alam mo kung kailan ka uuwi. Kaya dapat maging matalino ka sa mga desisyon na gagawin mo. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.